Guys, ang usapin na ito ay para sa mga M C Taxi at delivery apps. Sa nakaraang usapan natin, nabanggit ko po sa inyo na nakatulong din sa ating mga rider ang nangyari kay Kuya Move It. Naging alerto ulit ang mga pulis natin dahil sa nangyari. Dumami na naman ang checkpoint. Hindi ko alam kung dahil sa nangyari or dahil lang sa eleksyon. Dumako naman tayo sa ating topic ngayon, sabi ni Jalani Jamaludin. Wala din kasi selfie verification sa mga passenger at valid I D. Paggagawa ng Move It passenger apps, di lang naman sa Move It ganyan ang senaryo, pati sa Angkas, Joyride at sa mga delivery apps. Cover din siguro dito maging mga four wheels na mga taxi, kaya very risky sa mga rider natin. Ang pakikipagtransaksyon sa mga customer na di natin kilala ay delikado din pala. Dito kadalasan gamit nila ang totoong pangalan, ngunit marami naman ang gumagamit ng mga code name. Alam kong nai-experience yan halos lahat ng nag-A M C taxi. Sa kadahilan ng pwede na manganib ang aming kaligtasan bilang rider. Ayon naman kay Shishi Gadgets, dapat talaga pa-implement ng Move It, Joyride at Angkas ang paggagawa ka ng account tulad din ng sa rider, may valid I D at selfie din. Alam ko naman na naiisip nyo din to, kaso kahit may lakas tayo ng loob upang magreklamo sa mga company na ito, ay wala naman tayong kakayahan na mapa-implement ito, sapagkat ang mga company na ito ay nagpapagandahan ng promo at padalian paano makapag-activate ng apps ang mga pasahero para lamang ang apps nila ang mapiling gamitin. Pag nahirapan mag-fill up ang mga Pinoy, di nila yan tatangkilikin. Ibig sabihin, isa din tayo sa mga dapat sisihin, kaya puro easy way na din ang kanilang ginagawa. Ngunit pag naisabatas o nai-required sa mga company na ito ang pagbabago, lahat tayo ay no choice na kundi sumunod na mag-fill up. Dapat utusan or manduhan ang mga company na ito ng isang mataas na opisyal para lamang gawin nila ito. Kaya sa mga rider at asawa ng rider dyan, please pakishare ng video na ito. Umaasa ako na may makapansin sa ating munting kahilingan na pag natupad ay mapapakinabangan ito ng maraming M C Taxi at delivery rider. Eka nga ni Elmer Aspe Junior Dapat talaga complete details din ang C S para kung may gawing di maganda, may habol kami mga riders. Move It, sana maaksyonan nyo ito. Kung ayaw nyong maging usapin ito sa Senado. Mahalaga din buhay namin mga riders. Di lang ang mga C S pahalagahan nyo. Swak na swak ang sinabi mo, Boss Elmer. Kaso sa kalagayan natin ay malabo itong maipatupad sa kanila, nang tayo-tayo lang na mga normal na mamamayang Pilipino. Tanging si Idol Raffy Tulfo lamang ang susi natin para mapa-implement ito. At mapag-usapan sa Senado ang mga dapat gawin upang unti-unti nang maging maayos ang sistema ng ating bansa.